Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, sa ating mga member, maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta mga idol. Maraming salamat din kay Roman Villanueva at kay Madam Angie Agustin. Maraming salamat sa inyong dalawa sa magang pa-birthday mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mas lalong ginanahan itong si Mauricio nang makita ang mga bata. Agad na dinamba nito ang isang serpente at pinagsasaksak sa buong katawan gamit ang kanyang hawak na gulok. Matitibay man ang mga katawan ng mga serpente, ngunit sa dami ng mga natamo nitong mga sugat at saksak sa katawan, naging dahilan pa iyon para sa agaran na ikinamatay ng nilalang na serpente. Matapos iyon, agad na inatake na naman itong si Mauricio ang bawat makikitang mga serpente doon sa palibot. Mga serpente ang punteriya ngayon nitong si Mauricio dahil alam niyang ang mga ito ang malaking balakid sa kanila. Samantalang ang tatlo pa niyang mga kasama naman na sina GC, Ado at itong si Jonas ang umatake doon sa mga engkantong bugoy. Nang mapansin ng mga bata ang grupo ng mga bagong dating na tumulong sa kanila, agad na nakikilala nitong si BOTYOK ang mga iyon at hindi makapaniwala ang bata na nandoon din pala ang isa doon sa mga kilalang antingero sa kanilang isla, ang anak ng mga maalamat na mga albularyo at babaylan na sina Nana Saria at itong si Papa Goryo.
Katulad nila ni Mauricio, mas lalong ginanahan din ang mga bata sa kanilang pakikipaglaban. Batid nilang mas lalong mapadali nila ang kanilang pag-ubos doon sa mga nilalang na ito. At batid din nitong si Butchok na maaring makatulong din sa kanila ang grupo nila ni Mauricio kung sakaling magpapakita na sa kanila ang mga nagpaparamdam na mga nilalang. Agad na wika nitong si Butchok sa kanyang kaibigan na si Toto at Nonoy. Toto, ngayon, kailangan na natin na gawin ang ating binabalak. Nonoy, sumunod ka agad. Matapos na masabi iyon ni Butchok sa dalawa, agad na itong tumakbo at umigpaw ng napakataas habang sumunod naman agad itong si Toto at Nonoy. Pagbagsak nitong si Butchok sa lupa, agad nang ibinato nito ang malakas na usal na pangkitil kasabay din ng pagsuntok ng bata sa lupa ng napakalakas. Ganon din ang ginawa nitong si Toto. Ngunit itong si Nonoy, hinintay muna ng batang aswang na sumabog ang kanilang pinakawalan bago kumilos ang bata. Ilang sandali lamang, agad na nagulat ang mga nilalang sa ginawa ng dalawang mga bata. Agad na gumawa iyon ng malaking pinsala sa paligid. Umiinog ang buong paligid at pagkatapos ang lahat ng mga tinamaan nila ni Butchok at Toto na mga nilalang, tumalsik at tumilapon ang mga ito habang warat sa tama ang kanilang mga katawan. Agaran na binawian ng buhay ang karamihan sa mga ito. Habang itong si Nonoy, pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, agaran na kumilos na din ito at pinag-aatake ang mga hindi napuruhan ng dalawang mga bata. Walang habas na pinagkakalmot ang lahat ng mga iyon nitong si Nonoy. Maging ang mga serpente, walang kawala ang mga ito sa batang aswang. Sa narinig at nakita naman nila ni Mauricio, sobrang nagulat ang kanilang grupo sa kanilang nasaksihan. Umabot pa nga sa kanila ang puwersang pinakawalan ng dalawang mga bata. Napamura na lamang itong si Mauricio at wika nito sa kanyang mga kasama. Anong klaseng kakayahan ang kanilang pinakawalan? Napakabangis naman ang ginawang iyon ng mga batang ito. Patuloy pa rin na lumalakas ang kanilang mga kakayahan. Nakakakilabot na ang kanilang tangan na lakas. Agaran nilang napapatay ang karamihan sa mga nilalang. Tara na, Ado. Tulungan natin si Nonoy sa pagpatay sa mga nilalang.
At pagkatapos mabilis na kumilos na sina Mauricio at itong si Ado. Agad nilang tinulungan itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, pinapatay ang mga hindi napatay nila ni Butchok at Toto. Samantalang sina Jonas naman at Jesse, agaran na tumakbo ang mga iyon papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Arid na sa mga pagkakataon na iyon, tinatapos na din ang ilan doon sa mga gumagapang sa lupa na mga nilalang. Ang mga ito naman ang tinamaan nila ni Butchok at Toto na mayroong malulubhang tama sa kanilang mga katawan, ngunit hindi pa namatay. Tinatapos na nila ang lahat ng mga iyon. Samantalang sina Manong Puknat naman, kasalukuyan ng narating na nila ang kabilang dulo ng lugar at agad nilang nakakasalubong ang ilan doon sa mga nilalang na nakapwesto doon sa lugar. Kaya mabilis na bilin itong si Manong Puknat doon sa mga kasamahang mga bata. Bituin, gumawa ka na ng mga usal para mapahina ang mga ito. Magtulungan kayo ni Gabi. Kami na ang bahalang tumapos sa mga engkantong ito. Dalawang mga serpente lamang ang kasama ng mga ito. Kaya sa tingin ko, madali lamang natapusin ang mga nilalang na ito ngayon. Mabilis naman na tumalima ang mga bata. Agaran na gumagawa ang mga ito ng mga usal. Samantalang sina Manong Puknat, agad na sumugod na ito doon sa mga nilalang na mga engkanto. Ang mga bata naman na sina Bono at itong si Utoy naman ang sumugod doon sa mga nilalang na mga serpente. Nang maabot na nila ang mga ito, walang pakundangan na inatake nila ito ng mga pagsapak, pagkalmot at mga paghampas. Itong si Bono, kahit na alam ng batang paslit kung gaano kadelikado ang mga nilalang na mga serpente, walang katakot-takot na nagpakawala agad ng mga pagsapak ang bata doon sa mga nilalang. Agad naman na sumagot ng mga paghampas ang mga serpente gamit naman ang hawak nitong malaking tabak. Ngunit mas mabilis pa rin ang batang paslit kumpara sa kanila. Kaya walang kahirap-hirap na naiiwasan ang mga iyon ni Bono at pagkatapos nang makakita naman ng pagkakataon itong si Bono, agad na muling nagbitiw ito ng mga malulutong na mga sapak na tumama naman sa panga ng serpente na naging dahilan para agad itong tumimbuwang. Ngunit hindi iyon sapat para mapatay iyon ni Bono dahil pagbagsak nito sa lupa, agaran din itong umigpaw patayo na parang hindi man lamang nasasaktan.
Ngunit kita mo agad sa mukha nito ang mga dugo na palatandaan na may nabasag sa bahagi ng panga ng serpente. Gayunpaman, naging dahilan pa iyon para sumingasing ito sa galit at mabilis na umatake sa batang paslit. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napapangiti na ang batang si Bono. Batid na ng bata na nalalapit na ang katapusan ng nilalang na iyon. Batid niyang lubha na niya itong nasaktan sa isang sapak lamang. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, nang pinagtataga na ang bata gamit ang tabak pa rin ng serpente, agad na naiwasan iyon ni Bono. Yumuko pa ang batang paslit at pagkatapos muling nagpakawala ito ng suntok na muling tumama sa panga ng nilalang na tuluyan na nitong ikinamatay. At hindi pa tapos itong si Bono dahil nang bumagsak na ang nilalang, tumalon pa ang bata at muling pinatamaan ng sapak ang ulo nito pagbagsak nito sa lupa. Agad na bumaon pa nga ng kalahati ang ulo nito sa lupa dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon ni Bono. Samantalang sina Utoy naman at ang isa pang serpente, umaatikabong bakbakan na din ang nangyayari doon sa dalawa. Nasusugatan din itong si Utoy, ngunit mas malala ang sugat na natamo noong nilalang. Bukod sa malalalim ang sugat ng serpente, nakalaylay na din ang isang braso nito dahil sa matinding pinsalang natamo galing sa pag-atake nitong si Utoy. Ilang sandali pa, muling napang-abot ang dalawa na naging dahilan para sa agaran na ikinamatay ng nilalang na serpente. Samantalang ang mga engkanto naman, walang kahirap-hirap na napatay ang mga ito ng matandang kurkor na si Manong Poknat. Dala na din sa mga pinagtulong-tulong na mga usal na pampahina nila ni Gabi at itong si Bituin. Madali ang nagapi lamang nitong si Manong Poknat ang lahat ng mga ito. At ilang sandali lamang, napapansin na din ng matanda ang mga nilalang na nandoon sa gitnang bahagi ng lugar na iyon. Kaya hinala nito na maaring pinagtutulungan na ang grupong pumasok doon sa mismong kaloob-looban ng lugar ng Gara. Kaya agad na wika nito sa mga kasamahan ng mga bata. Mukhang wala nang natitira pang mga nilalang dito sa ating kinaroroonan na bahagi, Bituin. Kailangan natin na tulungan ang grupo nila ni Butchok. Mukhang nandoon ang karamihan sa mga nilalang o halos lahat na yata ay nandoon na. Tara na, ngunit mag-iingat pa rin kayo at panatilihin ninyo ang inyong mga depensa.
Matapos iyon, mabilis nang nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok. Ganon din ang ginawa ng isa pang grupo. Matapos na mapatay ang mga nilalang doon sa kabilang bahagi ng grupo nila ni Riba, agaran din na kumilos ang mga ito para magpunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok. Tulad kasi nila ni Manong Puknat, napansin din nilang nawala ang mga nilalang doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan at nakita nila ang karamihan sa mga ito kanina na papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok. Mabilis na din na nagtatakbuhan ang mga ito. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Butchok, patuloy nilang hinaharibas ang lahat ng mga nilalang na nandoon. Ngunit kakaunti na lamang ang bilang ng mga ito ngayon. Ang mga nilalang ng mga serpente, hindi na nga umabot pa ng 10 ang bilang ng mga ito. Patuloy pa rin na inaatake ang mga ito ng grupo nila ni Mauricio, habang sina Butchok, ganon din ang ginawa ng mga ito. Sina Nonoy, Toto at Butchok ang umatake doon sa mga serpente, samantalang sina Kimba naman, Arid at Lorena ang umatake doon sa mga engkanto. Ngunit itong si Lorena, nawala na ang kanyang mga baging, nang hihina na din kasi ang batang babaylan dahil sa sobrang paggamit nito sa kanyang mga kakayahan. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, ang tanging gamit ngayon ng batang babaylan ay ang kanyang hawak na buntot pagi. Lumipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, tuluyan na nilang nagapi ang lahat ng mga nilalang na nandoon. Nagkalat na ang maraming mga bangkay ng mga nilalang sa buong paligid. Napuputulan ng mga parte ng katawan ang mga ito at mayroong gutay-gutay ang kanilang mga katawan. Ang mga serpente naman, maraming napupugutan ng ulo sa mga ito at mayroong pang kamuntikan na kumalas ang kanilang mga ulo galing sa kanilang mga katawan dahil sa lala ng mga sugat ng kanilang mga liig. Siyang pagdating naman ng grupo nila ni Manong Puknat doon sa lugar at lubhang nagulat ang mga ito nang makita ang mga bangkay sa buong paligid. Hindi makapaniwala ang matandang kurkur sa dami ng mga ito at sa dami ng mga napapatay nila ni Butchok. Napatitig din ang matanda doon sa kinaroroonan nila ni Mauricio. Bago kasi sa kanyang mga mata ang mga iyon at sa tingin din ng matandang aswang, nakatulong ang mga iyon sa kanilang ginawang pagtapos sa lahat ng mga nilalang na nakikita nilang nakabulagta. Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nilang lumapit ang grupo ng mga antingero doon sa grupo nila ni Butchok. Kaya naglalakad na din ang mga batang paslit papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok.
Agad naman nawika nitong si Botyok doon kay Mauricio. Manong Mauricio, mabuti at nandirito din pala ang grupo ninyo sa lugar na ito. Agad natin na nalilipol ang mga demonyong ito. Sa tingin ko, mukhang natapos na natin ang lahat ng mga engkanto at mga serpente na umatake sa lugar na ito. Sagot naman nitong si Mauricio doon sa bata. Mukhang nauna kami sa inyo sa bayan na ito, Dudong Botyok. Nandirito na kami sa oras ng pag-atake ng mga ito dito sa lugar. Saksi kami sa kanilang kawalang awa at bangis. May ilan din kaming mga nailigtas, ngunit karamihan pa rin sa mga ito ay napapatay ng mga demonyong ito. Nung hindi pa kayo dumating, wala kaming nagawa dahil na rin sa dami ng kanilang bilang. Salamat sa Diyos at dumating kayo, Dudong Botyok. Napalingon din ang mga ito nang papalapit na din sina Manong Puknat sa kanilang kinaroroonan. Agad naman nawika ng matandang kurkor doon sa batang si Botyok. Dudong Botyok, mabuti at may mga antingero din palang nandirito sa lugar na ito. Nagagawa natin agad ang paglipol sa lahat ng mga nilalang na ito. Ngunit naramdaman na naman itong si Botyok ang presensya ng malakas na mga nilalang at batid agad ni Botyok na nasa paligid lamang ang mga ito. Wika ni Botyok sa grupo nila ni Mauricio at Manong Puknat. Mukhang hindi pa tapos ang laban natin, Manong Puknat, Manong Mauricio. Mukhang nasa paligid pa ang maaaring pinuno ng lahat ng mga ito. Agad din na naramdaman nitong si Mauricio ang mga presensyang iyon, pati pa ang ilan sa kanilang mga kasamahan, ramdam na din nila ang mga ito. Sagot naman agad nitong si Mauricio doon sa bata. Tama ka, Dudong Botyok. Mukhang meron pa tayong kakaharapin na mas malakas na kalaban. <laughs> Mukhang nagtatago pa lamang ang mga ito sa paligid. <laughs> Nasasabik na akong patayin ang mga ito. Ngunit napalingon ang kanilang grupo nang dumating na din ang grupo nila ni Riba doon sa lugar na iyon. At tulad ng grupo nila ni Manong Puknat at Mauricio, nagulat din ang mga ito dahil sa dami ng mga bangkay sa paligid na ang karamihan sa mga ito nagsisimulang maagnas na ang kanilang mga katawan.
Agad na lumapit ang mga ito doon kina Butchok at agad na napansin ng grupo nila ni Riba na natahimik ang mga iyon. Nagtataka din ang mga ito nang makita doon ang grupo nila ni Mauricio at Manong Puknat. Sa isip ng mga ito, maaring nagsama-sama na pala ang mga ito sa labanan. Ngunit nagtataka din ang mga ito dahil mukhang nakikiramdam ang mga iyon doon sa buong paligid.